Ayan. Tubig. Uh, pumping station. So ito na, no, mga kababayan, at uh, binasa na nila ito para ready for uh, ano na, ready for uh, buhos na. Ayan. So nilagyan nila ng dalawang tubo dyan para may uh, pasingawan, no. At uh, dyan rin kakalawitin pag uh, bubuksan tong uh, ano na ito.
Oo, kulang pa ron.
Uh, lagyan nila ng dalawang tubo dyan para dyan na uh, ano yun, para madaling uh, mabuksan kung sakali.
Kaya nga marami.
Ayan na. At uh, buhusan na nila.
Ate yung ano ah, yung busa, ate ah. Ate, ate, di mo, di mo yan, di mo.
Ay, ito pala yung maso nila.
Dito ah.
Aba, ito. Pero nga mo mawala sa ano ha. YouTube ha. Rick ha. Ah, binibigyan naman kami, Rick eh. Binibigyan naman ba kami, Rick? Bakit na nag-picture ha?
Eh, sa gitna.
Rick,
Ayan na po at uh, binuhusan na, no, mga kababayan. Uh, mabilis nga, no, yung uh, kanilang trabaho. Pagkatapos pormahan, ito na, binuhusan na kaagad. Ayan na. So nakatutok yung uh, kanilang foreman. Ando doon si Sir, no? At uh, tinitingnan yung mga bata niya, no? Kaya ayan, full force yung mga bata niya. Ah, ayan. Automatic na agad-agad uh, binu binuhusan, no?
Oh, tama na, yung, yung bakal.
Ah, dalawang patong yung bakal niya. Ah, dalawang patong pala. Oh, oh, talagang matibay. Ah, ano, ah, panibago. Iba pa yung nasa ilalim na nilagay na bakal. At uh, pagkatapos buhusan
Eh, ano to eh, daan kalsada kasi ito eh.
Ano ko, sir?
ng ano, oo, ah, ah, para matibay, no.
Kalsada, daanan ng ano. Akala matibay.
Ayan, no.
Daanan ito ng mga sasakyan.
Ayan mga kababayan, doble yung bakal niya, oh. Oh, hindi basta-basta ito, ano, masisira. Ah, bukod sa diyan sa ilalim, no, ay meron pa, no. At uh, di dose at saka trese yata o katorse yung uh, ginamit na bakal diyan. Ayan, oh.
Kukuha.
Yan na, nakikita po ninyo kung gaano katibay. Ah, bukod doon sa pinakailalim, no? Ah, meron din sa pinakaibabaw na na nilagay na bakal. Yan. So, unti-unti na natatapos, no? Ayan. So, di mabilis na trabaho. So, sa ngayon, ito lang muna yung uh, ano nila dahil uh, hindi sila makapag-open uh, ng uh, panibagong manhole, no? Lilinisin lang nila yung mga iba na nabuksan kasi ginamit yung uh, kanilang uh, ano, yung compressor, no? At uh, ginamit sa top daw. So, nag-iisa lang yon. Uh, so, maaaring bukas o sa sunod na mga araw daw sila magkakabukas, makaka-open ng uh, manhole na naman. Yan po mga kababayan, magandang uh, umaga po. Ito po yung uh, bagong update natin dito sa South Manila, no? Ito yung uh, paglilinis ng mga drainage dito at uh, bawat linis nila ay uh, tina tinatakpan kagad, no? Kagaya nito kasi ito ay daanan na, daanan ng uh, sasakyan para hindi delikado sa mga commuters natin. Ayan, magandang umaga. Maraming salamat.